Uy, may bagong bukas na establishmento at may promo sila. Tingnan ko nga. Libreng masahe para sa mga chismosa. Ay, tamang-tama, kailangan-kailangan ko ito. Ang hirap pa naman maging chismosa, nakaka-stress. Kailangan ko ring mag-relax pag may time. Magpapamasahe ako. Magandang umaga po, Doc. Nabasa ko po kasi yung nakalagay dito sa may pintuan na libreng masahe para sa mga chismosa. Magpapamasahe po sana ako.
Halika, pasok ka. Hmm, upo ka dito.
Salamat po.
Yan. Hmm, tapos na. Shara!